Good morning po. Nagbabalik po tayo sa another brand new episode ng ating vlog, Junesday Channel. Pag-usapan po natin, ano? Sinagot na ni V P Sara ang isa sa dahilan ng kanyang pagre-resign sa DepEd. At pag-usapan din po natin, PAGCOR Chief Al Tengco, bagong pinangalanan ni Miss Cathy Binag, kasamang sumisinghot ng Polvoron. Kasama siya sa sesyon, kasama sa Circle of Bangag. So yan po ang ating pag-uusapan. Pero bago yan, paki-like po muna ang video ito. Ah, subscribe. At kung gusto nyo magpa-burger, pakipindot lang po yung thanks o super thanks. Alright, ah, ipapasok po natin yung report ng G M A. Medyo babawasan po natin yung opacity para hindi tayo ma-copyright. Okay?
Ngayon lang muli nagpaunlak ng panayam ang Vice Presidente matapos siyang formal na i-turn over ang pamumuno sa DepEd. Ang mga dahilan ng kanyang pagbibitiw bilang miyembro ng gabinete, hindi pa raw niya kayang isa-isahin.
Mahaba talaga yung listahan ng mga rason at iba-iba siya kategorya.
Hmm.
Merong personal, yung sa aming dalawa lang, merong DepEd, uh, merong budget, at merong sa bayan din.
Hmm.
So, medyo mahaba yung uh, listahan and um, sa pangayon, hindi pa kasi ako handa na umupo para isa-isahin uh, yon.
Okey.
Pero sasabihin ko sa inyo uh, kapag ready na. Someday, hindi ko lang alam kung uh, kailan yung araw at oras na yon.
Pero binahagi niya ang isa sa mga dahilan na ito na may kaugnayan sa budget ng gobyerno.
Pero kung basahin mo lang yung G A A at i-trace mo kung saan uh, pumupunta yung pera, makikita mo na hindi maayos yung pag-handle ng pera, ng budget ng gobyerno. Sinubukan kong
Okay, uh, nabanggit niya po yung G A A. Yung G A A po ay uh, General Appropriations Act ng Department of Budget and Management. Dito mararamdaman mo po, no? Uh, yung sincerity ni V P Sara, yung uh, mapipil mo yung katapatan niya, yung tapat na paglilingkod. Yan po yung tatak ng Duterte. Tapat maglingkod. Bigyan mo yan ng trabaho, talagang tatrabahuhin yan. Uh, tuloy po natin.
kong itama yung nakita kong mali. Pero syempre, wala akong nakuhang suporta at wala akong nakitang pagbabago.
Kaya sabi ko, hindi siya mauulit sa akin sa budget ng twenty twenty-five. Hindi ko na kaya na ako pa rin yung hawak ng Department of Education budget and uulitin lang yung ginawa dati.
Kumusta po ang relasyon mo ngayon?
Ah, okay. Ah, putulin po na nat-, putulin po muna natin. No? Sabi niya, kung ititrace mo raw yung pera kung saan napupunta, hindi maayos yung pag-handle ng pera. Ah, sinubukan niya raw na itama yung ah, nakita niyang mali, pero wala siyang nakuhang suporta. Wala daw siyang nakuhang suporta. Isa lang ang ibig sabihin niyan, korupsyon. Uh, meaning parang, oh, pumapapel si V P Sara, huwag niyong pansinin niya, huwag niyong pansinin niya. Parang ganun ang dating, ano. So lumalabas dito bilang Vice President, kulang ang power ng Vice President. Ang may power talaga ang presidente. Ano? Pero kung uh, kapag ang presidente ay, sabihin na natin, ano, uh, halimbawa lang to. Halimbawa, kurap. Kapag ang presidente kurap, lahat yan sa ibaba, kurap din yan. Sabihin natin, merong isa, dalawa, tatlo na hindi kurap. Ano? Pero halos lahat na yan, kurap yan. Kasi ang i-appoint niyan, kurap din. Sabihin natin nga yung iba hindi, ano, kagaya ni Arnel Ignacio, parang tapat naman maglingkod si Arnel Ignacio. Saan ba siyang department? Uh, O F W yung hawak niya, eh, di ba? <clears throat> Pero kung sabi ko nga, kung ikaw ay isang korap, ang ia-appoint mo, magnanakaw din. Kasi ganito yan eh. Kung ang ia-appoint mo matitino, <laughs> mga walang bahid, walang dungis, malinis, hindi malikot ang kamay. Eh, paano ka makakapag-corrupt kung ikaw ang presidente? Eh, di binunyag ka niya. Di ba? Eh, matitino eh. Eh, di, <clears throat> hindi pwede. Hindi pwede. Kung kurap ang presidente, halimbawa lang ha, ang i-appoint niya, mga kurap din. At sila nga ay tinatawag na Circle of Bangag. Grupo sila eh, grupo. Kaya medyo matibay yan.
Grupo na mistulang sindikato <laughs> sa gobyerno. Paano na bang bansa natin ito? Kung ganito yung tinatawag na polvoronic government. Ano nang kahihitnan, ano nang kahihitnan, kahihitnan, tama ba yun? <laughs> Ano nang mangyayari sa bansa natin kung, kung ganyan na? Ah, tuloy natin.
Question mo ngayon kay, kay B B M po, ma'am.
Oh, hindi na kami nagkita at uh, hindi na kami nag-usap ni President Marcos.
And you, you intend to...
So wala akong wala akong description. Wala akong description sa relationship namin ngayon ni President Marcos. Hindi na kami nagkakausap. Hindi.
Ngayong wala na siya sa poder ng administrasyon, tila mas malaya nang nagsasalita ang Vice Presidente na kahapon lang naglabas ng kanyang mga puna laban sa gobyerno.
Oo.
Para sa Vice, bato-bato sa langit, tamaan, huwag magalit.
Oo, tama.
Kung sino yung nakikita ninyo nagre-react publicly and privately sa mga sinasabi ko, yan yung mga tao na natatamaan
Mm.
sa mga sinabi ko sa statements ko kahapon. Yung hindi tapat sa serbisyo, hindi tapat sa kanilang trabaho, at hindi tapat sa pagsisilbi sa tapayan. Yung frustration ko as a vice president and as a Filipino sa mga nangyayari or naririnig natin sa ating gobyerno, nilabas ko. Sinabi ko naman na ono, di ba, hindi ako gumagalaw para sa administrasyon, hindi ako gumagalaw para sa opposition, hindi politika, kundi para sa bayan.
Para sa bayan.
Ikinagulat naman daw ni V P Sara ang survey ng Octa Research kung saan bumaba umano ang bilang ng mga Pilipino
Okay, mamaya na yan, ano? So, hindi na sila nag-uusap ni B B M. Tinabla na ni V P Sara. Kasi, gagamitin na naman siya eh. Malapit na yung midterm election. Ito nga si Penguin, eh, no? Si Penguin po yung asawa ni Kuting. Kasi kung maglakad yun, eh. <laughs> Ganun maglakad, di ba? <laughs> Sa TikTok, panoorin nyo, eh, nakakatuwa. <clears throat> Nasaan na ba tayo? Si, si Penguin, oh, tignan nyo yung ibang mga post niya, unity, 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 unity pa rin. Hmm. <clears throat> Kumbaga, ang kapal. Tama na po yung isang pambubudol, isang panloloko, panlilinlang kay V P Sara. Tama na yung isa.
Wala na, kumalas na para hindi nyo na magamit sa eleksyon. Okay na yung isang pambubudol, tama na yon. Hindi na kayo makakaulit. Kaya siya dumistansya na. Alright? Uh, yung sinasabi ko na kapag ang presidente corrupt, halimbawa lang, hindi ko sinasabing corrupt si B B M. <laughs> Halimbawa lang, yung ilalim niyan, puro corrupt din. Kasi yun ang ilalagay niya talaga dyan. Ngayon, kung halimbawa naman ang presidente ay hindi corrupt, tas yung ilalim mga corrupt, hindi siya corrupt eh. Yung presidente, natural, hindi siya papayag. Kung maaalala nyo yung mga laging lumalabas sa bibig ni Pangulong Duterte, nagwa-warning siya sa mga corrupt. Lalo na yung distribution ng ayuda nung pandemic. Sabi niya, uh, ayusin nyo lang yung pag ano yan, pam, pamimigay niyan. Huwag kayong, basta winarningan niya yung mga pagbibigay ng ayuda. D S W nag, D S W D nag-handle doon, di ba? Dito po sa previous president, naririnig nyo ba na nagwa-warning ito? Hindi. Hindi nyo rin marinig na nagwa-warning sa mga drug addict, sa mga, sa tungkol sa droga, tungkol sa criminality. Wala, wala tayong makikitang maririnig sa kanya. Lalo na dito sa korupsyon. Wala. Wala po tayong marinig. Ibang-iba talaga kay Pangulong Duterte. Oh, palamura siya. Ah, kumbaga, hindi pines magsalita. Pero nakikita mo sa kanila, mararamdaman mo yung tapat na paglilingkod, pagmamahal sa bayan. Makikita nyo talaga.
Nagsasabing pro-Duterte sila.
Nakakagulat lang kasi ngayon lang ako nakakita ng survey na ang tanong ay pro-Marcos ka ba or pro-Duterte ka ba? Talagang gagastos ka ng pera para tanungin ng mga tao kung pro-Marcos ka or pro-Duterte ka.
Ibig niya sabihin, uh, alam mo yun, gagastos ka pa para matanong lang kung pro, pro Duterte ka ba o pro Marcos ka. Walang, walang saysay eh. Alam nyo yon? Ibig sabihin, itong survey na to, fraud survey to. Ang nag-survey niyan, Octa Research. Ang Octa Research, bago lang yan. Sinabi ko na sa inyo dati, dalawa lang ang prestigious uh, survey firm.
Pulse Asia at S W S. Yan lang talaga yung dalawang uh, prestigious at pinagkakatiwalaan natin na survey firm. Yung Octa Research at yung isa pa, uh, Olympus, ay ano ba yun? Uh, parang may push. Uh, ano ba yung... Uh-huh, nakalimutan ko. Basta may bagong dalawa na medyo okay-okay pero sumasablay din minsan kagaya nito. Bago yun. May nag-survey na ba na gano'n? <laughs> Halimbawa, pro Marcos ka, pro Aquino. Wala nung dati. Wala nung dati. <laughs> Ito po ay ano, uh, uh, anong tawag doon? Kinumisyon. Uh, kinumisyon na survey. May bayad po itong survey na to. <laughs> Sigurado yan. Kakaiba po yun ang madalas bit sinisurvey. Presidentiable, vice presidentiable, senatoriable, uh, survey ng kahirapan, kung gaano na ba kahirap, survey ng inflation. Uh, yan yung mga sinisurvey ng mga survey firm. Ito po, <laughs> uh, kinumisyon po itong ano, uh, survey na to.
Dapat siguro nilagay doon, pro-Pilipinas ka ba? I'm sure lahat yun lilipat doon sa pro-Pilipinas.
<laughs>
Mababasa mo naman kaagad eh. Ang motibo dyan is perpetuation in power. So lahat ng threat sa power mo, sisirain mo talaga.
Sa lahat, oh, lahat ng threat sa power mo, sisirain mo talaga. Ibig sabihin, ang ating Vice President Sara ay threat sa kanila. Talagang super threat. Talagang ano, uh, naaalarma sila dito kay Vice President Sara.
It's very obvious. Sa lahat ng naririnig mo, nakikita mo na ginagawa, ang motibo dyan is ayaw ko na bumaba <laughs> sa akin na ito forever.
Oh my God. So, yan naman yung uh, nakita nating motibo sa pagpapalit ng Constitution. 'Di ba yung P I nila, People's Initiative. Uh, sabi nga ni ng Kamara, lahat gagawin nila eh. Gagawa nila ng paraan talaga eh. Uh, ultimo yung Senado, gusto nilang burahin eh. Mag-iisa na lang yung botohan. Hindi na separate. Eh dati naman eh separate talaga yan eh. Kaya umalma naman yung Senado. So ginagawan talaga ng paraan para mapanatili sila sa power.
Napakadelikado nun. Doon po nag-umpisa yung maisog. Ang sabi nga eh, sa t-shirt nila eh, no? Ah, kami Dabawenyo are not for sale. Kasi yung People's Initiative nila, yung pinapapirma nila, di ba may bayad? May parang ayuda lang daw yun, may bayad. Lahat ng pumipirma, babayaran. Ano, anong klaseng People's Initiative yun? Kamara, Congress Initiative yun, hindi People's Initiative. Di ba maliwanag pa sa sikat ng araw yun? Hmm.
Kaya sirain ko kayo lahat. Wala akong pakialam kung totoo man o hindi ang paninira ko sa inyo. Basta lang masira kayo. Yan yung uh, motibo dyan. It's all about politics. Everything is all about politics and power.
Kinumusta din namin ang bise kung kumusta ang kanyang seguridad ngayon.
Kasi yung mga surveillance, yung mga casing, ano yan eh, ganyan mangharas ang P N P. Modus yan ng uh, P N P pag uh, gusto nilang mangharas uh, ng tao. So, depende na yan sa iyo kung papansinin mo, maiirita ka, or kung anong gagawin mo. So, ngayon, ang ginagawa namin, nire-record lang namin lahat ng ginagawa nila. Kinukuha namin yung facts, tapos nilalagay namin sa isang file. Do I feel threatened?
Yun.
Um, this is not the first time na nagkaroon kami ng problema sa politika as a family.
Yes po.
Para sa G M A Integrated
Po ni V B M, kanya talaga.
Oh my God. <clears throat> Nagkakaroon daw, may nakikita raw sila na parang sinusurveillance sila, sinusundan sila. Ang ginagawa daw ay kinukunan na lang, no? Uh, parang bilang ipapile nila, bilang evidence. At uh, sabi niya, hindi lang naman ito yung first time na nakaranas sila ng ganyan pagdating sa politics. Uh, anyway, pag-usapan po natin uh, itong bagong pinangalanan ni Miss Cathy Binag, kasamang sumisinghot ng pulburon, itong si PAGCOR Chief Al Tengco. Ito po ay uh, uh, chief ng PAGCOR, hawak po nito yung Lotto at Pogo. Pogo na pinag-uusapan ngayon. Uh, basta mga games and amusement, yan, PAGCOR po yan. Uh, so yung uh, napapabalita dati na maraming tumama sa loto, naalala ko yun eh. Anyway, mamaya tatalakayin natin yan. So, uh, isinulat ko na lang, no, yung quote, uh, yung Usapan nila ni Maharlika at ni Cathy Binag. Ah, nagtanong po si Maharlika, sino-sino sa inyo po? Sino-sino sa inyo po ni Missus Ah, ni Marcos Junior sa PAGCOR o kaya sa Office of the President at sa iba pang mga ahensya ng gobyerno? Ang na-witness mo ng iyong mga mata at maaring kasama sa U S B ng Polvoronic. Yan po yung tanong ni Maharlika. Ito po yung sagot ni Cathy Binag. Ako yung isa. Ako yung isa kasi. Ah, teka. Ako yung isa kasi, siya nakaupo siya. Government official siya. Naintindihan nyo ba? O, ulitin natin. Ako, yung isa kasi, siya nakaupo. <laughs> Ulitin ulit natin ha. Ako, yung isa kasi siya, nakaupo siya. Government official siya. Na-witness ko talaga. Isa si Al Tengco. At alam ng P S G yan. Sana mga P S G, protect the people please. Ah, ibig niya sabihin, alam daw ng P S G. Ah, sana yung mga P S G, protect the people please. Parang sana kayong mga P S G, lumabas na rin kayo. Uh, uh, mag, ano, mag, mag-confess na rin kayo kung sino-sino yung mga gumagamit ng pulburon dyan sa Malacanang at sa iba pang departamento ng uh, gobyerno. Lumabas na rin kayo bilang uh, pagpoprotect sa people. Yun siguro yung ibig sabihin niya, no? I'm sure uh, itong si Cathy Binag ay pinagpaplanuhan na nila to. So, yung napabalita po dati, yung maraming nanalo sa loto, eto ni-research ko po eh. Ayan, kung makikita nyo. Medyo bawasan natin ng opacity. Ayan, oh. <clears throat> More than four hundred people, four hundred pala yun, won the lotto in the Philippines. Some people just can't believe it. Ay, nakakaduda naman talaga to. four hundred people ang nanalo. 'Di ba uh, may mga bola ng ano, no? Bola ng loto. Tapos walang nananalo. Sumunod na bola, wala uli nanalo. Wala nanalo, wala nan. Kaya nga 'di ba lumalaki yung jackpot, jackpot price kasi walang nananalo. Tapos dito may nanalo, over over four hundred people ang nanalo.
Uh, tuloy natin. Uh, at two hundred thirty-six million pesos uh, lottery jackpot shared among a record number of more than four hundred winners has sparked questions in the Philippine Senate as skeptical lawmakers demand an inquiry into the result. Nagkaroon nga po dito ng investigasyon eh. Alam ko si Tulfo ang uh, ang head, ang chairman dito eh. Parang parang siya yung naaalala ko. Inimbestigahan niya ito. Eh yun naman pala eh, ang PAGCOR chief na si Al Tengco ay kasama sa Circle of Bangag. Eh talaga namang nakakaduda yon. More than four hundred ang nanalo. Anong tawag dyan? Ano yan? Ah, salamangka. Minagic. Minagic na po yan. Ah, ano yan? Yung, yun nga, yung sinalamangka na. Kasi <clears throat> nangyari na po yan dati. Panahon yata ni Gloria o ni Pinoy. Ganyan din, marami ring nanalo. At syempre, pinagdudahan din. So, <clears throat> ito yung pinaka-latest, no? Pero sabi po ni Cathy Binag sa interview kanina ni Maharlika, marami pa. Madami sila. At kung ilalabas niya yung U S B, napakadaming madadamay. Kaya yung iba, ayaw niya pang pangalanan. Sino na bang pinangalanan niya? Na Polvoronic, Lagdameo, Inigo Zobel, uh, si Penguin, alam mo na, si Kuting. Yung, yung anak ni Kuting hindi pa pinangalanan. Uh, yun pa lang. At ito yung bago, si Al Tengco. Yung ibang hindi niya pinapangalanan, sabi niya, gusto niyang uh, bigyan ng chance. At parang kinakausap niya yata o parang hinihintay niya na humiwalay doon sa Circle of Bangag. Binibigyan niya pa ng chance na humiwalay ka na dyan. At uh, siguro, eh, gusto niya na magbago yung tao. Kaya meron siyang hindi pa pinangangalanan. Binibigyan niya ng chance. Dito kay Cathy Binag, uh, nag-aalala rin ako dito. Kasi hindi naman isasawalang bahala ito ng administrasyon. Lalo na ng ni Kuting at ni Penguin. Hindi yan. I'm sure pinagpaplanuhan na to si, uh, si Miss Cathy kung ano ang gagawin nila dito.
Kung paano nila ito patatahimikin. Pero sabi naman ni Miss Cathy, nakahanda siya, no? Kung sakali na siya ay gurgurin, kinalat na niya yung U S B. Paano na kaya itong gobyerno nito? Ang Pilipinas? Kung mananatili itong mga to? Eh, ang dami palang mga pulboronic dyan sa gobyerno. Ayaw lang pangalanan ni Cathy sa ngayon. Kasi binibigyan daw niya ng chance na bumaklas dyan. Siguro, <clears throat> ang tingin niya, mabait naman itong tao. Kaya binibigyan niya ng chance. Anyway, see you next time. Thank you.